Guys, dito kami sa Marikina guys, ayun oh. Ayun oh. Ayun oh. Ito yung anak ko. Bebe! Ayun oh. Bebe!
Ay, no! No!
Dito kami sa ano, Riverbank, ayun oh. Be.
Hi!
Wala sa'yo.
Ay! Hi! Dito kami sa Riverbank, Marikina, no? Part ng Marikina to, no?
Ayan. Ito si Siringkel oh. Yan, ang siringkel ko ito, ayun oh. Ay, pangat na siya. Ayan oh, ganda rito no. Oh, dito ko lang.
Oh, malaglag ka dyan.
Ganda rito no. Papasyal din, sa wakas. 2025 na. No? Ikaw naman. O, ikaw naman.
25 daw nung... Huli naman siya tayo dito, 2020...
Trip pa ata yun.
20, oh, 2023. Dumaan ng 2024, hindi kami nakapasyal. Ngayon ulit.
Yun oh. Ganda rito kaso ano. Dito kami sa ano, gilid, ayun oh. Ayun oh. Ayan sila oh. Ayan si Sikel oh. Be! Be! Tingnan mo.
Ino! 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 Ino!
Takot siya eh. Takot siya dito kasi may ano eh.
Parang ano yan, horror house.
Ganda. Parang picture lang ah. Oh, tumingin tsaka mo ano. Binilan niya ako ng asawa ko ng ano, sandal sa ganda. Yan. Yan oh. Mahal yan.
Guys, guys, guys. Guys, look ha. Tingnan nyo yung mga suot nilang tsinelas. Yan na. Ayan. Tingnan nyo yung tsinelas ko. Tingnan nyo yung tsinelas ko.
Sa amin ganda, sa kanya ang pangit. Ganda rito, ayun oh, ayun oh. Hindi makapunta doon oh. Hindi ko na. Dito lang ba tayo, be? Wala tayo magpasyalan. Tara, doon tayo.
Wala tayo. Hanap tayo ng maupuan.
Tara. Hanap daw kami ng mga upo. Dapat dala ko yung ano eh.
Yung.
Dala ko sana yung ano.
Be, sandals.
Solve ng problem mo. Pwede na itapon yung mga sapatos.
Hindi naman, huwag mo tapos. Ano yun?
Sabi niya, pag ako nakabili sa tapon ko na yung mga...
Ayan o. Takot si Sikil.
Oh, nakakatakot naman kasi.
Natakot si Sikil. Natakot si Sikil.
Tumingin kasi doon. Iba yung din.
Takot siya eh. May dumiretso ka sa ano ha?
Ah! La! Hindi kayo dadali! Sarado pa yata yung ano doon, mga ride ride.
Oo nga. Sarado pa yan.
Ano siguro eh. Alas 6.
Oo. Be, hello ka. Hello. Sinilas niya. Sinilas namin. <laughs>
Kinelas eh.
Sandal pa.
Wala upuan.
Dito.
Eh baka hindi ngayon kasi malikot eh.
Wala, may mga pasyalan pala, no?
Christmas saya.
Kaya, ganda rito, no?
Ops!
Ito ang pinakamaganda, oh. Yan, oh.